Oh guys, oh, nakabili kami ni paring Ate, automatic na washing oh. Bang. Ganito yung makina niya oh. Pabaliktad. Ganyan katayo ni paring Arte yan oh. Ayun oh.
Ganito lang ang kalas niyan, guys.
Kakalas-kalasin niya. Tawag mo pare. Ayan, ganyan ang makina niya no. Iniugot na po oh. Ganyan lang yung automatic na washing mga idol. Da, ganyan lang, inuhugot lang siya. Solid ka maglaba dyan. Paglabas ng damit mo, tuyo na. Ayan. Guys, ganyan yung ano, yung automatic yung makina. Sobrang solid oh. Ang tanso mga idol.